Hi! Welcome to wala pang pangalan <laughs> na chill chill area dito sa Gingoog City. We are here at Aniscal's house and ayan, ipakita ko po sa inyo kung gaano kaganda at kung ano yung ambience ito. But soon, ang mangyayari nito kung ano man ang aming ang kanilang gagawin. So mga baka by next year, early next year, magiging tambayan na ito ng mga mahilig mag-chill-chill. Tara! Oh, di ba? Andito yung mga palainom, oh. Andito na si hi guys! Hello! Dito yung pinakamalaking area. Tapos meron din dito. Ang ganda, oh. Tingnan mo, oh. Pwede pala ganito, eh, oh. Uy, tingnan mo, ah. Kahon-kahon lang siya. Ginoo ko. Chill, chill. Ganyan, oh. Hi! Hello po! Our very loving konsehal here at Municip ay, Municip City of Gingoog. But next year, alam niyo na, hello! <laughs> Honorable Roy Aniscal! Oh, next year, guys, see you here. Ano kaniyang butihing may bahay? Madam! Ah, di ba? Thank you so much sa aming napakasarap nga lunch. Tingnan niyo po dito, oh. Meron lang malakas kumain dito. <laughs> Pero lang. Ang ganda dito, isang area na to. Ayan, oh. Ang ganda ng ang ganda ng ano. Tingnan niyo, guys. Inaayos pa lang to ng kanyang anak. So bago lahat to mga tanim dito. Ito, hindi tingnan mo, hindi pa tapos. And dito pa lang yung ginagawa nila. Tapos dito naman sa kabila. So I have an idea kung anong gagawin natin dito sa farm. So dito, ito yung parang function hall, function area. Ang ganda. Oh, maliit lang siya. Ay, hindi siya function area. Baka dito yung mga malaking ili- sila, ay, function area nga, function hall. Ganda, oh. Nang gilid, nasa gilid lang kami ng kalsada. Tapos paggabi dito, I'm sure very maganda yung ambience niya because of the solar lights. Ah, ang hangin. Ugnaw kaayo. Doon yung bahay nila, guys. Ito yung mga baklush. At tara na, mag-lunch na tayo.
Hug lagi gud ko.
Ay! Ano ba to?
Hamang lagi kanila, ilang gilainan naman sa dyan dito
Hindi niya ako.
Hi guys!
kinilaw. Walay baboy.
Solid.
Hindi niya ako.
This is what we call the Last Supper dito sa
Hoy!
Ay!
Bilang ka!
Buwang mo, malas.
Kung last supper, ikaw si Judas. Di ba ang last, pag last supper ba, last eat ba siya? Ah.
Mm-mm.
Mm, last week yan.
Kaya para sa bukas magano, mag di mo siya last supper nga mapigi na ta.
Ah.
Last kay ugma mag-diet na ta kay among kaonon ugma, utin na gyud. <laughs> Di na jud saging.
Sige naman.
Kain na, sama, sama na kayo sa amin.
Mas masarap kumain pag marami tayo.
We are here at Aniscal's place. Ayan. This is soon to be chill chillan.
Oray luwa ang
Alin na ba?
Oh, saging lang guys para sa mga naong ug unggoy. <laughs> Bibi, halika dito kakaunon ta ka atas. Ah. Amo to si Kuan. Ah.
Ken?
Ay, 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 sab, huwag mo kanin. Ay, logo ta guys. Grabe ka sabi.
Ha?
Grabe ka bit. Diet nga diet pala dito.
Mga na ta.
May tubig sa diya dito. Tubig sa
Panoorin niyo po sa video ko kung gaano kaganda yung lugar.
Kana akalit dito kagawas daw sakay sa Barcelona.
Maganda rin yung sa gilid mo, alam mo kung bakit?
Mm.
Kasi maraming puno.
Mm.
Diba? Yung sa gilid ng ano ba? Sa gilid ng farm sa likod. Hindi naman matatamaan ng construction yung drainage.
Ano yan, Linda kay buwag tayo.
Kain na ba?
Mahilig yung mga awad ko. Ay, man pagkadugay lagi.
Uban na nagyaya ingani. Awasin ako niya.
Awad ko nga gwapo na kay itong imo.
Yan yung sinasabi nila.
Pag ato nila ni ni Nicaragua og ni Jerry Lee, kumay pa sila oh, kay na sila kauna na sila oh.
Ay, kain po!
Layo ra kay sila kami nga dool, wa pa gid ni kadto.
Oo.
Nana angkol? Nana angkol? Ya, pangaon na.
Ay, saan ba mo? We also have some sinugba.
Sinuglaw.
Ah, sinuglaw.
Aman si si Kuan. Tawagan na sila John, tawagan John de.
Na may ano?
Marvin?
Masarap yung ganito, no? Kahit,
Ah, Marvin di ay.
kahit maaraw siya,
Mm.
yung open mo, malamig.
Maaraw hindi mainit.
Hindi malamig, hindi siya, hindi siya gano'ng kainit.
Thank you so much, Aniscal family.
Asan na sila?
Thank you.
Ayun na kayo.
Huwag po natin kalimutan, darating na halalan. Pwede naman mag-promote.
Thank you, Aniscal family.
Your new S B member, First District, Honorable Roy Aniscal, Brian Roy Tagarao.
First district.
Second time na namin dito, guys.
Dante Barona. Si
Anong taon kayo unang pumunta rito? Ay.
Last year or ano?
Two years ago?
Sana kami, una namin pagpunta dito, ma.
Two years ago.
Hello.
Sana lechon kami.
Nakalipton.
Una namin nila.
O, dara, kadali lang. Human na sila pagpataran mo.
Mm.
Hmm.
Ulam.
Ah.
Dagan may bayot.
Best friend niya ba yun? Ang tawag niya. Kamu ba na naman mag-i?
Mga asawa niya. Konsehal ba? Kasi siyempre kayo.
Mm-mm.
Ano yung kanta niya nakakatawa? Yung natatawa.
Ah, oo, gawa ganito.
<laughs>
Tawanan mo ang problema.
Matawa.
Wala ka ba nun? Pumunta kami sa ano nila?
Ay,
Pinuntahan kami sa ano, Lantaw.
may lahat to.
Lantaw yun, di ba? Doon ko rin nakuha ang idea ng A-house.
Mga ganito man, nandun sa kanila doon. May mga iyaw din doon.
Grabe ang ano ng, grabe ang utak ng asawa, ay, asawa yung anak niya. No.
Hmm. Okay.
Architect?
Wala nga yan, ganyan. Buksan sa Claveria nag-vlog.
Tsaka mabilis yun dito kasi meron siya mga gamit.
Sa mabilis na mapapagtayo.
Pag magbubungkal agad, meron. May hahakutin, meron.
Madam, kaya madam. Sige na, sige na kay. Wa pa man ko na mahaw ni.
Ah.
Wa pa ko na mahaw. Nag-diet ko ni. Kay
May mo yung sa'yo mong video kayo. Ano, gagawin ka.
<laughs> Kasi na, katong sa akong sabi isa nga pamangko nga.
Ayun na.
Kaya nakakita ko nung una pa siyang bulak. Mamaligya daw siya sa
Ah.
Hmm?
Ako to pag umangkot ba igagaw siya mama istasan niya.
Wala ka, wala ko kami pa niya ato.
Oh, karon pa man siya mag-una ko.
Ikaw to, kagawad.
Ay, ito ba?
Kagawad po.
Mga kagawad.
Ang aming Very supportive na kagawad. Dito kami ngayon.
Kung siya nag-offer bitaw og palit.
Roy, Alexander.
Di makadag-ana man to ko nga. Ah, makasila kapitan. Lagi.
Ingon mo to si Councilor Pidilla nga kuha man sila matulog sa diha sila siguro sa dressing room.
Hmm.
Ay, ato sa dressing room. Iko akong gingas maning kato sa Manidi kung aha sila matulog.
Si Ken nga ako nga mama. Nabay sila ni Brenda mga ni Marsa Ginoo ko mao na gyud si Juan Wilma. Ito na.
Wala ko to nagtas niya ko.
Ano ito nga?
Sige na na ako siya.
Pero nakakita ko sa imong vlog nga padulong kag Gingoog.
Siya si Patrick.
Hmm, ito nga doon lang sa ilanin ning dai.
Hmm. Sing kay sa plato sa Roy sing de. Ah, kutsara sing. Man, kutsara man. Ako kuha ako. Sing lang. Kuha. Kung kuha ko na ko ah, makontak ko ito.
Ano siya every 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 day fiesta ni gani kay. Daw man trabante pa kami. Ano dagang kisel
Ron.
Oh, nga ano ko Oh.
Apil dito, di ba?
Ako rin yung anak ko kung kung may customer dili ko sa anak lang sa Oh.
Sorry. Oh, dato na ako area.
Ako yung ko. Ito may sa likod mo nangagi. Pabaya.
Nagawa kagi palag sa imong anak nga di mo nang kuan.
Awa mo jud yung te kuan. Oh, kana ko tong akong bayin-bayin ba ni. Mamagkuan ko mabe, magkuan dami sa gawas. Kung nadaan na ko na nang gabi tete. Dugay na nga magbuhat ko kananan. Oh, oh.
Apo man niya di ba?
Magiging maingay lang daw pag may alak na, pero kung cafeteria lang lang naman.
Mm. Mm. Ah, dili gid magkuan sa oh, dili
Cafeteria kwentuhan lang, ganun. Pero pag
Diyan kasi ano.
lang sa kanang oo.
may alak, wala na maingay na. Nawala na yung
Kalang kuan kay kay kanang berber lang nga kanang anak lang mm, berber lang.
Chill chill lang.
Dana man god
Saka ambience magud.
Anak kanan.
dine in ba o kanan diya.
Abi ka saba sila sa urang kita ko dito. Unod ni nanganak dito nga kanang grabe nakasakit yan saba kay mga tawa maulit di ka.
Mo to akong tanahan gud sabak.
Mm.
Sa amin sa farm.
Mm. Nakuan ko nga. Mm.
Jim, cook.
Nasa sa anong tao.
Madam.
Uy,
Rang, rang, palihugas ako tubig sa pitsil, rang.
Sarap ng ano?
Butangig ice lang.
Hindi, tapos na yan eh. Wala.
Butang dito.
Ay, pa
To ang sinugba to.
Baya pa kami na Rhea.
So, paano yun?
Saging lang.
Basta ko butang.
Yeah.
Tungo yapon niya.
Alright man din Brenda Gate.
Ko perminti kay hinay na siya kaon ng rice kay i-explain gid sa doktor na kung unsa ka kuan ng rice diba?
Ba? Hmm. Nina mo kay madam.
Nya kung mukaon bitaw gyud ko green, ako gyud nakita to sa ospital ba. Namahaw ko, isa gyud ka cup ra dani ha, katong gulay kay i-serve ba sa ospital. Niabot man ako igagaw pagka alas nuwebe ni kaon gyud ko sa suman kay lami sa gyud suman isa ka sumanan ra gyud. Unya gatas dayon three ninety-five dayon imbis one ninety-seven ra to.
Hmm?
Na nag three ninety-five pag alas onse trenta ko unsa ni suman gyud nga nakapuno lang gato akong rice.
Makaroon
Grabe gid ang rice gud. Ako gyud agsuwayan ba kay mintras na ako sa ospital kung unsa gid siya kung naa ko sa balay.
Kaya ako grabe ko mo rice yun.
Mm, grabe gid ang rice gud.
Ito na lang niya.
Mm.
Maka-high blood na kayo.
Balag isa ka tuyo, basta ka rice dagan kayo busog.
Mm, ang sugar. Mm.
Ay, sugar ni.
Grabe ang sugar gid niya.
Sugar.
Mm. Ako man gyud agsuwayan dito ba kay kaon ko sa kuan burger, isa ka burger gid rin akong gikaon.
Diet ako.
Akong kuan o two hundred fourteen akong dana pagkuha sa alas singko trenta.
Mamonitor nimo ilang kuan.
Nagkaon ko burger alas ana mahaw ko.
Hmm.
Kaon ko sa burger danang alas diyes ana kay dala dala gyud bisita. Huy, sila paila nagadto man nagdalas burger ko kaon ko kay gutom jud akong paminaw. Ah, pagka alas onse trenta, three hundred seventy na sad Ginoo ko ngano man ni siya uy. Mura gyud akong gikaon. Ko bisan ba gyud ay
Ito di siya masaka.
Grabe ang rice food way.
burger, bisan gyud burger. Kung unsa siya kakuan gyud kung kaya mga tiyan mo.
Pero okay lang ako nang mag-exercise sa
Ayun no, naa imog yung kuanan, ubanan gyud sa ingana.
e burn. Nga na, grabe mo kao karon na coke dayon.
Mm. La, wala gyud ko nag-cook.
Karon naman sad.
Wala gyud ka nang, di lang gyud ka permanente. Inom, ginagmay lang.
Ako ko
Panagsa.
Kay, mm, kay kuyaw gyud kaayo gyud ang kuan.
gamay ra kay. Kamarong karon <laughs> gamay nga.
Nya bata-bata pa bi siya Bren. Kinis pa gyud na. Unsaon na lang gyud ah, puli-pulihan ba ya?
Hmm.
<laughs> Puli-pulihan.
Muna kami ngayon perminti pulihan pulihan na mo ah. Lani gwapo. Shhh, nawala na.
Abusog jud mo ko. Oy, makainom sa gamay ko.
Mm.
Lahi lang satisfaction sa coke no.
Sabi na dahil kung ha.
Hadlok na dayon sa.
Hadlok na dayon.
Burnout man gud.
Ano ba eh?
Mm, burnout.
Dito mi sa hotel gay na brown out.
Mm.
Apil gani din no, tanan no.
Apil lagi dani hindi man.
Mm, tanan gyud ay. Dugan kay ka.
Ah. Water pa dad.
Tang tang.
Dugay na kanini. Kamot man ka.
Hindi na kamat.
Mm.
Oh, dan.
Sarap dito.
Ako na kay mas sila kay kanang mati na to.
Sige nga kag Gcash na ko para gabi.
Kausap niya ulit kagabi.
Ba,
Ay, di ba?
Ay, ang galing ka pinutol nila kasi yung dulo ha.
Ay, sa kay bayo sa thesis.
Ano pa?
Kung ana na na siya no.
Ay, po itong
Di ka na ba ka karni ana.
Kagawad, atay kagawad.
Sumot mi gabi kay nasa among atubangan nag-iyap-iyap og kwarta sa attorney ba. Wala asa na attorney? Station na lang.